Good afternoon mga kaagos. Andito po tayo ngayon sa loob ng aking maliit na tindahan. Ayan po. Papakita ko sa inyo ang laman ng aming maliit na tindahan mga kaagos. Maulan po ngayon. Walang pasok, Wednesday. Kaya ito, dito muna si Kaagos. Bantay sa maliit na tindahan. Yan, mga sabon, panglaba, powder and bar, sabong mabango. Ito. Ayun naman, Zonrox, yung mga inumin alak, nakakalasing. Ayan sa taas. Ayan po. Ang mga toyo. Yan. Mga dilata. Ito, mga toyo pa, tsaka ketchup, toothbrush, suka. Meron din dito pineapple. Ay, ito po mga juice. Ayan po ang alaga namin, si Chichi. Bantay rin. Tayong sibuyas, bawang, kamatis, kalamansi, sili. Ayan po mga chicheria. Ayan, itlog. Mga candy. Ayan po. Oh. Ang mga soft drinks. Bigas. Ito po ang kape. Magkakape muna si Kaagos. Tingnan natin yung laman ng ref. Paglalabas, yuyuko dito sa tindahan. Aray!
Ayan, nagkakape rin ang aking mga love. Ayan o. Ito ang baby love ko. What? Why? Ang baby love.
Forensic na paghahandog, tiyak na ang dugo sa lupa ay pagmamayari ng asawa ni
Silipin natin ang laman ng ref. Yan mga kaagos.
Nakatanggap sila ng sulat mula kay
Meron din tayong ice dito sa itaas. Ayan po. Ito, ice dice, ice tube. Ayan, nagluluto. Ano lulutuin mo, An?
Nilagang baboy.
Nilagang baboy ang ulam ngayong hapunan, ngayong gabi. Ito ang aking mga chikiting patrol. Yan o. Si Kuya Sid. Ito, sino to? Sino to? Kuya Basti.
Papel na naiwan sa mesa kahapon. Maingat na binuksan ni Yoon Chun ang sulat.
Yan.
Sulat doon. Isumbong mo sa pulis.
Mga kaagos, ganito ang buhay ni Kaagos dito pag walang kapasok. Nandito sa maliit na bahay lang. Ayan. Kwarto namin. Ayan. Ayan po ang kwarto. Yung sa kwarto, mayroong washing machine, may mesa. Ayan. Ito may vacuum, binili ni Kuya Basti. Telebisyon. Pag walang ginagawa. Ayun, lalagyan ng mga helmet. Yan, aparador yan mga kaagos. Ito ang aking CR. Diyan. Ayan po. Huwag na natin silipin yung CR mga kaagos. Ito ang aming maliit na pugad.
At sinabi niyang susubukan niyang iligtas ang kanyang asawa.
Ayan o.
Dahil dito, pagkapasok na pagkapasok
Ito yung dalawa. Busy dito. Ayan ang buhay ni Kaagos. Kahit lubog sa utang, sa awa ng Panginoon, nakakasurvive. Ibang klase talaga kapag meron kang pananampalataya. Yung hinaharap, darating lang yan. Ang importante, yung kasalukuyan, gumawa ng mabuti, manampalataya.
Ayun yung aking ka-buddy sa aking pagpasok sa trabaho. Si Mio Sporty. Naulanan siya sa labas. Andiyan ka muna, Mio Sporty Buddy. Yan mga kaagos, nakita nyo na. Nakita nyo na ang buhay ni Kaagos kapag walang pasok ito. Bantay sa tindahan. Bye-bye mga kaagos. Sana panood nyo to. Thank you for watching.
Natuklasan ng pulisya ang mga bakas ng paa ng mga sapatos na ito.